Back-to-back victory para kay Kim Chiu. Nanalo muli ito sa Magpasikat ng It's Showtime bilang bahagi ng kanilang fifteenth year anniversary. Kung dati ang kagrupo niya ay sina Jhong at Ayon, ngayon naman ay sina Ogie, Lassy at M C. Kaya mga lucky charm daw si Kim dahil nananalo ang grupong kasama siya. Isa nga sa mga unang bumati ay si Paulo Avelino. Kahit naman forever reactors ay napapawaw sa husay ng performance ni Kim. Oh, di ba?
Wow!
Ayan, ay mga foreign reactors, kung
Mm-mm.
Di ba?
Oo.
nagtataka kayo kung ano pinapakita natin, di ba? Kasi pag trending dito sa Philippines talaga, yung mga foreign reactors natin, even dito sa bansa, ay ano,
Oo.
Nagbib...
nagre-react sila,
Mm.
Correct.
nagbibigay sila ng reaction doon sa performance ni Kim.
Yes.
Ayan, eto nga, di ba? So matatawag mo talaga na lucky charm si Kim dahil nga last year iba yung kasama niya and this year iba yung kasama niya, nanalo sila.
Nanalo sila.
Sa isang interview nga, parang nasabi ni Ogie Alcasid, pero nasabi talaga dahil napanood ko, sabi niya, ang formula daw ng winning nila ay si Kim Chiu.
Oo.
O, di ba?
Oh, di ba?
Ibig
Yes, kasi,
Mm-mm.
sabihin, yung ano, yung malaking factor.
correct.
Although, masasabi naman natin, hindi naman natin minimenos sila. Kasi team effort yun, parang basketball, hindi naman mananalo ang isang team kung hindi dahil sa team effort.
Kung isa,
'Di ba?
Yes. Mm-mm.
Maganda rin talaga ang pinakita ni Ogie. Kumbaga nag-ano lahat, kumbaga nag-jive lahat.
group effort naman
Group effort ang
Mm-mm.
nangyari, di ba? Pero ang maganda nga lang dyan kay Kim, talagang siya, sinasabi niya, hindi lang sa kanya, di ba?
nangyari. Oo. Oo.
Nananalo siya, hindi lang dahil sa kanya, kundi sa lahat sila. Pero gaya nga ng sinabi ko nung nakarang episodes ng ating show na lahat naman magaganda, nag-effort, lahat binigay nila yung the best nila. Pero para sa akin, sabi ko nga, pinakamaganda yung kila Kim Chiu.
Yes.
Talaga naman siya.
Oo, di, at saka di ba, sinasabi natin bago pa lang i-announce ang
Oo.
Sila,
winners, sila na
Oo.
oo.
talaga ang mananalo, which is, tumama tayo sa ating hula.
Yep. At ito na, nung nanalo, ang sarap panoorin ni Kim Chiu, nung nanalo yung grupo niya, Diyos ko,
Mm.
Naglolo.
Jesu Cristo, naglalandog, sabi niya, lumagulgol to sa niya. Niyakap niya si F M G,
Eh, baka naman matusok yung mukha mo.
Oo, masyado naman.
sabi niya, oh, thank you!
Oo.
Tumitila ang lola mo, sabi ni Kim Chiu, talagang humagulgol, umiyak, niyakap niya sila, ay, masaya-masaya si Kim Chiu, di ba?
Siyempre, oo, iba talaga ang pakiramdam pag nanalo ka. Kahit
Oo.
Oo.
Sabi niya, oh my God!
naman tayo pag nanalo, di ba? Iba rin ang, iba rin ang reaction natin, pero hindi naman masyadong O A na katulad na reaction mo.
Sabi niya. Hindi ganun siya. Talaga, nag, ganun
Oo, gano'n siya.
Hindi pag ikaw.
siya, nag, nag, ganun siya. So, oh my God! So, thank you! Humagulgol, umiyak.
Ay!
Ay, Diyos
Talaga,
Ayan na!
ko, ano ba?
pero, ang maganda lang talaga, ramdam na ramdam niya yung pagkapanalo.
Correct. Mm.
Tuwan-tuwa siya dahil talaga yung effort na binigay niya talaga yung the best niya. Ayun ang resulta. Talagang na-hospital pa siya, may ambulance, ambulance pa.
Pero ang resulta, ayan, di
Sabi nga ni
Oo.
ba?
Ogie, nakakahawa ang
Oh,
Oo.
energy niya.
Alam mo, may, may kulang dun sa paggaya mo sa
correct.
Oh.
reaction kay Kim eh. Kasi medyo humahagis yung hair niya dun eh.
Ano?
<laughs> Walang hair.
Oo. Pagisan mo nga ang hair mo.
Ganon, di ba?
Oo.
Pagisin mo.
Di ba parang may sinabi pa kung sino man magiging team daw ni Kim. Parang may narinig pa akong sinabi niya na mananalo. Ito yung time na hindi pa sila dapat manalo, di ba?
Oo nga.
Hmm.
O parang ano, na, nakita na, na foresee na.
Back to back, ha? Correct.
Kumbaga, back to back talaga.
Back to back, ha?
So, tama lang talaga na si Kim ang lucky charm talaga ng bawat team niya
Last year sila rin, di ba?
Yeah.
para manalo.
At hindi pa. Ang sabi pa, sinong lucky charm nyo, interview kay Kim after sa kanila, di ba?
Mm.
Sabi nga ni Ogie, si Kim. Tapos sagot niya, at si Paulo! Sabi ni Ogie, di ba?
Oh! Di ba?
Oo.
Kim Pao.
Oo.
Nagulat si Kim, natawa, sabi niya, di ba? Alam kasi ni Ogie na magjowa na yung dalawa.
Oo.
Kaya sabi, at si Paulo!
Oy, teka, malalaman natin ang reaksyon, di ba?
Sabi,
Kasi ito galing sa interview ni, ni
ah,
Oo.
Ogie Alcasid bukas.
Tungkol doon, oo.
yan, bukas, di ba?
Bukas.
Ako ang nag
Subaybayan nyo yan mga
Yan.
ako ang nagtanong kay Ogie Alcasid.
kimpau, ha? Nandun siya. Oo.
Yes.
Abangan po niyo yan bukas.
Oo, abangan.